Ginebra Gilas forward Jamie Malonzo nabugbog kaya hindi nakasama sa Gilas kontra Taipei at ang bagong bad boy ng Gilas Pilipinas kilalanin. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. So kagabi nga ay gabi para sa mga Gilas fans. Bumida sa Asia ang Pilipinas nang ipakita ng ating national team ang lakas na taglay nila ngayon sa lineup. Ibinaon ng mahigit fifty points ng Gilas ang national team ng Chinese Taipei. Sinira nga lang ng Pilipinas ang mahabang panahon ng preparasyon ng mga Taipei. Bago pa kasi ang first FIBA window ay may ilang mga pagsasanay na isinagawa ang Taipei sa New Zealand, kung saan ay may mga naka-tune up game din silang mga ball club mula sa bansang nabanggit. Kaya naman may challenge pa rin kahit papano sa side ng ating national team. Sa laban na yon at hindi nga lang easy win, sadyang maganda lang talaga ang laro at sistema na ipinamalas natin sa game. Makikita naman yan sa ikot pa lang ng bola, pag-execute ng mga plays at yung intact chemistry ng mga players sa laro. Kaya't props sa ating head coach na si Coach Tim Cone at sa buong coaching staff ng Gilas. Kung tutuusin ay may partida pa nga ang Taipei dahil tatlo sa ating mga main players sa lineup ay hindi pa lumaro, tulad na lamang nina A J Edu, June Mar Fajardo at Jamie Malonzo. Si June Mar at A J ay talagang hindi makakalaro this first FIBA window at reserve lang sila sa July four O Q T. Pero si Malonzo ay merong bagay lang talaga na nagbigay rason upang hindi makasali kontra Taipei. Maraming Gilas fans ang nagtataka dahil wala nga si Malonzo sa lineup ng Gilas. Gayong healthy pa ito kontra Hong Kong. May mga bali-balita na nasangkot daw ito sa away at napuruhan kung kaya't hindi nakasama sa Gilas. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Pero agad na pinatay ni Coach Tim ang issue at sinabing may sakit lang daw ito. Pero nito lang, sa inilabas na article ng local sports website ni Spin dot P H ay kumpirmadong totoo nga ang issue. Ayon sa Spin ay may nakaaway talaga si Malonzo sa isang fast food at nadali nga ang Ginebra forward ng isang lalaki na mas maliit sa kanya. At bilang patunay, ito ang ilang larawan mula sa Spin. Kinumpirma din ito ni Kume Willie Marcial at ayon dito ay humihingi daw ng tawad si Malonzo sa P B A, Ginebra, Gilas at sa mga fans. At depensa dito ni Malonzo ay miscommunication kaya nangyari ang gulo. Well, abangan natin ang buong detalye ng mga pangyayari sa isyong ito. Samantala, no R D O, no Pingris, no Calvin Abueva, no problem dahil meron pa rin tayong masasabi nating pumapalag sa Gilas kontra sa ibang lahi. Ito nga ay walang iba kundi si Carl Tamayo. Maraming nakakapansin sa taglay na angas ni Tamayo sa loob ng court kontra sa mga foreign players.
Hindi nga ito nagpapatinag sa ilang mga paninindak at ayaw nitong malusutan ng mga dirty plays ng mga opponents. Tila ba sumasalamin kay Carl Tamayo ang ilang mga bad boys ng ating national team sa mga nakaraang taon. Dahil dito'y maraming humanga sa karakter na binibuild ni Tamayo na lumaro ng tama pero kapag kinante sa game ay pumalag sa mga opponent. Good thing naman kay Tamayo dahil in a nice way niya palagi sinisita ang mga dirty plays ng mga kalaban. Kaya kung foreign players ka at may balak kang hindi maganda sa Gilas ay magdalawang isip ka muna dahil si Carl Tamayo ang nakaabang sa'yo.